Dabarkads Maine, bakit umiyak at nag-walk out? Atasha Muhlach, at Bossing Vic Sotto, legit ang reaksyon matapos itong gawin ni Maine. Nagsimula nga iyan, sa segment na Peraphy, ng Eat Bulaga, kung saan kakanta isa-isa, ang mga singing queens. Dito nga, ay kinanta ni Singing Queen Sam, ang kantang Oops!…I Did It Again, ni Britney Spears, na kilalang kayang gayahin ni Maine ang boses, na makailang beses na rin ginawa ni Maine, lalo na noong bumalik sila sa telebisyon, noong July 1, 2023 sa bagong tahanan nila na TV5. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, matapos ngang kantahin ni Singing Queen Sam, ang kantang Oops!…I Did It Again, ay maririnig na ginaya at kinanta pa ito ni Maine, bago siya ipakilala ni Tash, bilang Singing Queen Maine.
Oh, baby, baby.
Singing Queen Maine!
Pero, pabiro ngang umiyak at tumakbo si Maine, matapos siyang ipakilala ni Bossing bilang Britney. Kaya naman, makikitang legit ang gulat ni Bossing at Tash, maging ang naglalaro ng Peraphy, matapos ngang makitang pabirong tumakbo si Maine. Biro pa nga ni Ma'am Allan na, "Parang pinakanta lang eh, matampuhin ka masyado."
Para pinakanta lang eh, matampuhin ka masyado.
Samantala, sa pagbalik nga ni Maine, ay makikitang tawang-tawa si Tash sa nangyari. Napapalakpak pa nga ang mga studio audience, matapos ngang masaksihan ang hindi inaasahang ginawa ni Maine. Matatandaang, hindi naman ito ang unang beses na pinatawa ni Maine ang mga studio audience. Ganun din ang buong Dabarkads, matapos ngang gumawa ng hindi inaasahang biro. Ito nga ay noong November 21, 2023, na kung saan ay pabirong nahimatay si Maine, matapos magpahabaan ng hininga si Tash at Maine. Na napag-usapan na rin natin noon. Samantala, sa pagpapatuloy nga, ay makikitang pabirong binigyan pa nga ni Bossing si Maine ng candy. Pero, sa pangalawang pagkakataon nga, ay muli itong inulit ni Maine, kaya naman tawang-tawa ang mga studio audience, at mga Dabarkads sa studio. Makikita din naman na natatawa na rin si Maine. Kaya naman, maging ang mga comments sa YouTube livestream ng TVJ, ay tawang-tawa din sa ginawang ito ni Maine.
Sabi pa nga ng isang comments, ay talaga namang hahagalpak sa katatawa ang kahit sino sa ginawang ito ni Maine. Pero, sa pangatlong pagkakataon nga, ay muli itong inulit ni Maine. Ito nga ay bago matapos ang kanilang programa. Dito nga ay muling makikita ang pabirong pag-iyak ni Maine, hanggang sa pabirong nag-walkout na nga siya. Hanggang sa nagsara na nga siya ng pinto. Kaya naman, muling makikita ang nakakatawang reaksyon dito ni Bossing at Tash. Na kung saan, marami na namang humanga kay Maine, at tawang-tawa, na mababasa pa rin sa ilang comments, sa Facebook at YouTube ng TVJ.